Naranasan mo na bang gustuhin ang isang bagay para sa mahal mo? Siguro gusto mong makahanap ng kaligayahan ang kaibigan mo, o ipinagdarasal mong gumaling ang kapamilya mo. Ganoon ang matinding pakiramdam ni Apostol Pablo para sa sarili niyang bayan, ang mga Israelita. Sa Roma, Kabanata 10, binuksan niya ang kanyang puso sa atin. Sabi niya, "Mga kapatid, ang nais ng aking puso at ang aking panalangin sa Diyos para sa mga Israelita ay ang sila ay maligtas." Hindi lang ito isang ordinaryong pag-iisip para kay Pablo. Ito ay isang malalim at naglalagablab na pagnanais. Nakita niya ang kanyang mga kababayan, ang kanyang pamilya, at ninais niyang maranasan nila ang tunay na kaligtasan na kanyang natagpuan. Ito ay isang panalangin na nagmula sa kaibuturan ng kanyang pagkatao, puno ng pagmamahal at matinding pag-asa para sa kanilang walang hanggang kapakanan. Ang pagmamahal ni Pablo sa kanyang mga kababayan ay tunay na nakaka-inspire, isipin mo. Sila rin ang mga taong madalas na hindi siya maintindihan. Minsan pa nga ay inusig siya dahil sa bago niyang pananampalataya kay Jesus. Pero hindi nagtanim ng sama ng loob si Pablo. Hindi niya sila tinalikuran. Sa halip, sumasakit ang puso niya para sa kanila. Nakita niya ang kanilang potensyal. Alam niya ang kanilang kasaysayan sa Diyos. At higit sa lahat, gusto niyang makita nila ang magandang katotohanan na nakita niya ngayon. Ang kanyang panalangin ay hindi para sa kanilang kapahamakan kundi para sa kanilang kaligtasan. Basa niya ito araw-araw, isang patunay sa pagmamahal ng Diyos na maaring pumuno sa puso ng isang tao at umapaw kahit sa mga hindi nakakaintindi o tumatanggap nito sa simula. Ang makapangyarihang pagnanais na ito ay nagpapakita sa atin ng puso ng Diyos. Ayaw ng Diyos na mawala ang sinuman, gusto niyang makabalik ang lahat sa Kanya. Ang panalangin ni Pablo ay sumasalamin sa sariling pagnanais ng Diyos para sa kanyang mga anak. Ito ay isang paalala na ang ating paglalakbay sa pananampalataya ay dapat ding magkaroon ng malalim na pagmamalasakit sa iba. Ipinagdarasal ba natin ang ating mga kaibigan at pamilya ng may parehong pagmamahal? Nais ba nating malaman nila ang parehong kapayapaan at pag-asa na mayroon tayo kay Jesus? Hinahamon tayo ng halimbawa ni Pablo na tumingin ng higit pa sa ating sarili. Hinihikayat tayo nitong magkaroon ng pusong tumitibok para sa kaligtasan ng mga tao sa paligid natin, na ipagdasal sila ng may taos-pusong pagmamahal at matatag na pag-asa. Kaya habang sinisimulan nating tingnan ang mahalagang talatang ito, simulan natin sa parehong puso. Hilingin natin sa Diyos na bigyan tayo ng pagmamahal sa mga tao tulad ng kay Pablo, isang pagmamahal na matiyaga at mabait, isang pagmamahal na hindi sumusuko, dahil kapag nagsimula tayo sa pagmamahal, nagiging mas malinaw ang lahat. Nagsisimula nating maintindihan na ang mensahe ni Pablo ay hindi tungkol sa paghatol o pagpuna. Ito ay isang liham ng pagmamahal.
Ito ay isang taos-pusong pakiusap mula sa isang kapatid na nakatagpo ng pinakadadakilang kayamanan sa universo at matinding nais itong ibahagi. Ito ang panimulang punto para sa pag-unawa sa magandang mensahe ng kaligtasan na matatagpuan kay Jesucristo. May mahalagang nakita si Pablo tungkol sa kanyang mga kababayan. Sabi niya, sapagkat pinatotohanan ko tungkol sa kanila na sila ay masigasig para sa Diyos, ngunit ang kanilang kasigasigan ay hindi batay sa kaalaman. Ang mga Israelita ay hindi tamad sa kanilang pananampalataya. Hindi. Sila ay labis na masigasig at dedikado. Sinikap nilang sundin ang mga batas ng Diyos. Mayroon silang mga patakaran para sa lahat, kung ano ang kakainin, kung paano sasambahin, kung paano mamuhay araw-araw. Puno sila ng kasigasigan, puno ng enerhiya para sa Diyos. Kailangan mong hangaan ang kanilang dedikasyon. Ibuhos nila ang kanilang puso at kaluluwa sa pagiging matuwid, sa pagbibigay lugod sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang sariling pagsisikap at mahigpit na pagsunod sa kautusan. Ngunit narito ang problema na nakita ni Pablo. Ang lahat ng enerhiya na iyon, ang lahat ng pagmamahal na iyon, ay nakaturo sa isang bahagyang maling direksyon. Ang kanilang kasigasigan ay hindi batay sa kaalaman. Anong kaalaman ang nawawala sa kanila? Hindi nila lubos na naunawaan ang katuwiran ng Diyos. Akala nila ay magiging tama sila sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang sariling pagsisikap. Naniniwala sila kung susundin lang nila ang bawat patakaran ng perpekto, makakamit nila ang kanilang kaligtasan. Sinusubukan nilang bumuo ng sarili nilang hagdan patungo sa langit, bawat baitang ay pinaghirapan. Ito ay isang taos-pusong pagsisikap na nagmula sa isang tunay na pagnanais na maging malapit sa Diyos, ngunit ito ay isang landas na hindi kailanman tunay na makapaghatid sa kanila doon. Isipin mong sinusubukan mong buksan ang isang nakakandong pinto gamit ang maling susi. Maari mong subukan ng buong lakas. Maari mong galawin, itulak, at ilagay ang lahat ng iyong lakas dito. Maari kang maging napakasigasig sa pagbubukas ng pintong iyon. Ngunit kung mali ang susi mo, hindi kailanman bubukas ang pinto. Ganoon ang nangyari sa mga Israelita. Ginamit nila ang susi ng pagsisikap ng tao at pagsunod sa patakaran upang buksan ang pinto sa katuwiran ng Diyos. Ngunit nagbigay ang Diyos ng ibang susi. Ang kanilang kasigasigan ay kahanga-hanga, ngunit ito ay mali ang pagkagamit. Nawawala sa kanila ang mahalagang impormasyon tungkol sa kung paano tunay na ginagawang matuwid ng Diyos ang isang tao sa Kanya. Ito ay isang aral para sa ating lahat ngayon. Napakadaling mahulog sa parehong bitag. Iniisip natin, kung mas madalas lang akong magsimba, mas madalas magdasal, o maging mas mabuting tao, tatanggapin ako ng Diyos.
Nagsisimula tayong maniwala na ang ating kaligtasan ay nakasalalay sa ating pagganap. Gumagawa tayo ng checklist ng mga mabuting gawa at umaasa na ito ay sapat na mahaba upang mapahanga ang Diyos. Ngunit malumanay na sinasabi sa atin ni Pablo na ito ay isang patay na dulo. Ang ating sariling pagsisikap, gaano man kasinsere o kasigasig, ay hindi sapat upang iligtas tayo. Ang pagsisikap ay mabuti, ngunit hindi ito ang susi. Mayroong mas mahusay na paraan, isang paraan hindi ng pagkamit, kundi ng pagtanggap. Kung hindi sagot ang pagsisikap, ano ang sagot? Ibinibigay sa atin ni Pablo ang maganda at simpleng katotohanan. Ipinaliwanag niya na dahil hindi alam ng mga Israelita ang katuwiran na nagmumula sa Diyos, sinikap nilang itatag ang sarili nilang katuwiran. Sa paggawa nito, hindi sila sumunod sa katuwiran ng Diyos. Napakatuon sila sa kanilang sariling proyekto ng pagliligtas sa sarili, kaya't hindi nila napansin ang dakilang proyekto ng biyaya ng Diyos. Sinusubukan nilang patunayan ang kanilang pagiging karapat-dapat sa pamamagitan ng kautusan, isang hanay ng mga patakaran na ibinigay ng Diyos upang ipakita sa mga tao ang kanilang pangangailangan ng isang tagapagligtas. Ang kautusan ay parang salamin. Maipapakita nito sa iyo ang dumi sa iyong mukha, ngunit hindi nito kailanman malilinis ito. Ang kautusan ay hindi kailanman nilayon na maging ang huling solusyon para sa kaligtasan. Ito ay nilayon na maging isang guro, isang gabay na tumuturo sa isang bagay o isang tao na mas dakila. At sino ang taong iyon? Ibinibigay sa atin ni Pablo ang sagot sa susunod na talata, isang talata na nagbabago ng lahat. Sabi niya, si Kristo ang katuparan ng kautusan upang magkaroon ng katuwiran ang bawat naniniwala. Wow! Hayaan mong tumimo yan. Si Jesus ang dulo ng daan para sa kautusan bilang paraan ng pagkamit ng kaligtasan. Siya ang tapos. Tinupad niya ang bawat kinakailangan ng kautusan ng perpekto, isang bagay na walang sinumang tao ang makakagawa. Isipin mo ito tulad ng isang mahaba at mahirap na pagsusulit. Ang kautusan ay ang pagsusulit na iyon at ang passing grade ay 100%. Wala pang nakakuha ng perpektong marka. Lahat tayo ay nagkakamali, lahat tayo ay nagkukulang, ngunit pagkatapos ay dumating si Jesus. Pumasok siya sa silid, kinuha ang pagsusulit para sa atin, at nakakuha ng perpektong 100%. At pagkatapos, hindi niya iningatan ang perpektong marka na iyon para sa kanya. Nag-alok siya na isulat ang ating pangalan sa itaas ng kanyang papel. Yan ang ibig sabihin na siya ang ating katuwiran. Ibinibigay niya sa atin ang kanyang perpektong record, at ang kailangan lang nating gawin ay maniwala at tanggapin ito. Ito ang tunay na game changer. Tapos na ang ating paghahanap na maging sapat para sa Diyos. Wala nang pressure. Hindi na natin kailangang umasa sa sarili nating mga pagkukulang.
Ginawa ni Jesus ang lahat ng gawain. Siya ang tulay na bumubuo sa imposibleng agwat sa pagitan natin at ng isang banal na Diyos. Siya ang katuwiran ng Diyos na ibinigay ng libre sa sinuman at sa lahat na nagtitiwala sa Kanya. Hindi na ito tungkol sa pagsisikap, ito ay tungkol sa pagtitiwala. Hindi na ito tungkol sa pagkamit, ito ay tungkol sa pagtanggap. Si Jesus ang katapusan ng ating pagsisikap at ang simula ng ating tunay na buhay kasama ang Diyos. Kaya, ano ang ibig sabihin nito para sa iyo at sa akin? Ngayon, Hunyo 26, 2025. Ibig sabihin, ang daan patungo sa tamang relasyon sa Diyos ay mas simple kaysa sa madalas nating gawin. Hindi ito tungkol sa isang komplikadong hanay ng mga panuntunan sa relihiyon o isang habambuhay na pakikipaglaban upang maging perpekto. Ang mensahe ng Roma Kabanata 10 ay isang mensahe ng magandang pagiging simple. Ito ay tungkol sa pagtanggap ng isang regalo. Ang kaligtasan ay hindi isang suweldo na kinikita natin sa pamamagitan ng pagsisikap. Ito ay isang libreng regalo na iniaalok sa atin ng isang mapagmahal na Diyos na ginawang posible sa pamamagitan ng buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ng kanyang anak si Hesukristo. Ito ang puso ng ating pananampalataya. Ang ating bahagi dito ay ang simpleng maniwala at tumanggap. Nagsisimula ito sa puso. Dapat tayong maniwala na si Jesus ay kung ano ang sinasabi niya na siya, ang anak ng Diyos, ang nagbayad ng presyo para sa ating mga kasalanan. Ito ay isang malalim na pagtitiwala, isang pag-asa sa kanyang gawain sa halip na sa ating sarili. Pagkatapos, gaya ng sinasabi sa nalalabing bahagi ng Roma Kabanata 10, ipinapahayag natin ang pananampalatayang ito sa ating mga bibig, ipinapahayag natin ang ating pagtitiwala sa Kanya. Hindi ito isang magic formula, kundi isang natural na pag-apaw ng isang pusong nabago. Kapag tunay kang naniniwala sa isang kahanga-hangang bagay, hindi mo maiwasang pag-usapan ito. Ang ating pananampalataya ay nagiging totoo at aktibo sa ating buhay. Ang katotohanan ito ay dapat pumuno sa atin ng hindi kapani-paniwalang kalayaan at kapayapaan. Maari mong ihinto ang pagsisikap na kitain ang pagmamahal ng Diyos. Mayroon ka na nito. Maari mong ihinto ang pag-aalala kung ikaw ay sapat na mabuti. Kay Kristo, ikaw ay ginawang matuwid. Hindi ito nangangahulugang titigil tayo sa paggawa ng mabubuting bagay. Sa halip, ginagawa natin ang mabubuting bagay hindi para maligtas, kundi dahil tayo ay naligtas. Ang ating mabubuting gawa ay nagiging isang masayang pasasalamat sa Diyos para sa kanyang kamanghamanghang biyaya, hindi isang desperadong pagtatangka na bayaran siya para sa isang bagay na, sa likas na katangian nito, ay isang libreng regalo. Binabago nito ang ating motibasyon mula sa takot at obligasyon patungo sa pagmamahal at pasasalamat. Hayaan itong maging iyong aral ngayon. Ang iyong kaligtasan ay hindi isang proyekto na kailangan mong tapusin. Ito ay isang regalo na maaari mong tanggapin. Ang Diyos ay hindi isang malupit na tagapagpatrabaho na naghihintay na mabigo ka.
Siya ay isang mapagmahal na ama na may bukas na bisig, hawak ang regalo ng buhay na walang hanggan. Ang hinihiling lang niya ay ilagay mo ang iyong sariling pagsisikap, ang iyong sariling pagtatangka na maging matuwid, at tanggapin lamang ang nagawa na ni Jesus para sa iyo. Magtiwala sa Kanya, maniwala sa Kanya, tanggapin ang Kanyang hindi kapani-paniwalang regalo ng biyaya. Iyan ang daan patungo sa tunay na katuwiran, tunay na kapayapaan, at isang buhay na nabuhay sa kamangha-manghang kalayaan ng pagmamahal ng Diyos.